Ang pagod. Kararating ko lang kagabi. At ngayon, wala akong ginawa kundi mag-intindi ng mga halaman. Anyway, it's worth it. Kasi oh, nandyan na uli sila. At yung siling demonyo. Napakaraming bunga. Ito gusto ko lang alagaan pero hindi naman namin magamit kasi sobrang anghang. See? Ang dami ko dapat iripat itong mga orange bilite ko na to. At itong foliage anthurium ko na maraming variegation. Yan. Ang lalaki, di ba? Hindi ako mahilig sa flowers eh. Puro foliage lang gusto ko. May flowers din, mangilan-ngilan. Oh, ang staghorn fern ko nababansot. At ayan, sa mga puno. At ito, kariripat ko lang nitong Olympiad. Yung aking Black Garuda, kinain ng taklong. Ito, Black Marie. Tingnan natin kung gaano nga siya ka-black later on. And, ayan, malinis na po. Finally. Ang pagod magwalis dahil ang lawak din naman. Pero okay lang, basta malinis siya. Ayan. Ang aking pakpaklawin na pagkalaki-laki. Ayan. Puno yan ng mangustin. Hindi namunga ngayon. Puno ng rambutan. Hindi rin namunga ngayon. Puno ng lansones yun. Sobrang daming bunga last year ngayon. Kapiraso lang, siguro napagod. Ayan. At ito, yung mga pinang-agaw ko sa kamatayan na mga ilang natitirang rare plants ko. Medyo maselan kasi sila alagaan, lagi akong wala. Ayan. Kita mo yan. Renaissance Anthurium. Nasa 9 feet na ang dahon niyan. Kaya lang kinakain ng taklong, di nababantayan pag wala ako dito. Ito mga rainforest ito or green hokiri.
Ito, Black Dragon. Foliage anthurium pa din. Ayan. Kung saan may puno, dyan may mga halaman. See? Gubat na nga po ang bahay ko. Ayan. Ayan. Paraiso Verde. Ang mahal-mahal niya noon. Ngayon, may presyo pa rin, pero hindi na ganun ka-premium. Oh, yan. Tingnan mo yung mga foliage anthurium ko. Yung isa, oh. Ay, binanatan na talaga ng snails. Ito yung mga nangyayari pagka ako'y wala. Yung mga halaman ko, pagbalik ko yan, inaagaw ko na lang uli isang kamatayan yung iba. Ito mga punla ko, itong avocado at mangga. At napakaraming avocado pa. At mga guwapols. Kasi magpaplantasyon po ako ng guwapols pag nag-retire ako. Kaya ngayon pa lang inihahanda ko na yung mga punla ko. O ayan, ipil yan. Dapat ito may tanim ko na eh, kaso hindi pa kami nagkakapanahon pumunta dun sa farm. Pati ito, avocado, ang laki na. <clears throat> Ayan. Oh, pati yung guwapol ko dito, nababansot. Yan. Oh. Ito ay lansones last year. Grabeng bunga. Sobrang dami. Ngayon, ilang ano lang, ilan lang ang naibunga niya kasi napagod nga siguro. So, ayan. Ito, ibang klase ring foliage anthurium yan. Medyo maliliit lang ang dahon. Ito kalamansi, kaabono ko lang. Pero talagang nakukulangan siguro na ng nutrients. Kulay yellow na yung dahon, no? Ibig sabihin kulang na siya sa nitrogen. Hopefully, makabawi siya. So, ayan. Nagsusunog ako ng basura. Okay? Tingnan niyo ang aking favorite ko to eh. Ayan. Ito yung Gigantum Blizzard. Upright lang yan na klase ng philodendron. Tsaka may isa pa ditong favorite ko rin. Dito tayo. Parang kuweba. Ayan. Ito. Ayan, Olympiad.
At ito, Anthurium magnificum. Yan. Yun doon naman sa kabila, yun. Ayan. Jose Bono yan. Actually, naalagaan ko lang yan para pag nag-retire ako, may mga planting material ako. Wala pa talaga akong panahon na padamihin sila kasi medyo maliit itong lote namin dito sa Puerto Princesa, sa city. Nasa 600 lang to eh, 600 square meters. Gubat na nga eh. Ito. At ito. Ito, di ba beautiful? Ito parang Dieffenbachia. Pero actually hindi siya Dieffenbachia. Ano to? Aglonema. Rare na aglonema. Sa pagkakaalam ko, Aglonema Starlight. Pero kung marunong kayo mag-identify at mali ako, pakicheck nga po. Ito ay galing ito sa Sorsogon. Native lang to na klase ng prayer plant, pero cute ang bulaklak. Ayan. Ah, nagbubulaklak siya ngayon. Paglalabas yan, maganda. At ito mga black ginger. Nahingi ko rin, nahingi. <laughs> Nakuha ko rin ito sa Sorsogon. Yung puno niyan, black talaga. Black ginger. Maganda siya pang tabletop. Ito, precious gem na klase ng Homalomena. Galing din yan na Sorsogon. At ito, rattlesnake na prayer plant. Yan, may mga rattlesnake pa. Ayan, kabilang lote po, hindi na akin. Magulo. Pero, dito sa baba to ng bahay. Pakita ko. Wisit ka. <laughs> Naapakan ko yung aso namin. Okay. Ayan. Ito bago lang namin napalagay. Pinalagyan ng bubong. Kasi ang original na plano, gawin 3-story itong bahagi na to. Eh, parang hindi pa namin kakayanin sa loob ng mga 2 taon. O, lagyan na lang muna ng lilim para magamit ang space. And then, Okay. Yan siya. Ang gate. <clears throat> Ito, malaking puno ng sampalok. Pinaputulan ko, pinabawasan ko po ng sanga kasi masyado nang malilim. Hindi makabunga yung ibang halaman ko. Ito ay Florida mango. Hindi pa namumunga to. Dahil nga naliliman ng sampalok. Ito makopa. Pero mamaya pagpuputulin ko itong mga mites, o tingnan niyo naman yan. Inubos na yung dahon. Bibili pa ako ng Furadan para mamatay sila. O yan. Kung saan may puno, may halaman. Okay. Ito, Renaissance Anthurium yan. Naparami ko na ito mula sa dalawa. Naparami ko na. Sabi ko nga po sa inyo, ayan. Gusto ko yung mga foliage lang. Ito mga 7 feet na to kataas yung iba. Kung hindi kayo mahilig sa foliage lang na tanim, hindi nyo ma-appreciate yung bakod ko. Bakuran ko. Ito ay puno ng rambutan. Di na ito namunga ngayong taon. Yan, nakikita niyo na yan. Puno ng libas. Galing yan sa Capiz. So ngayon pa rin lang siya talaga nag-bloom ng magandang dahon kasi nga pinalis ko na yung malalaking sanga ng sampalok. So yan yung sa likod niya, puno ng avocado. O sabi po sa inyo, gubat ang bahay ko, di ba? Yan. Ito ay bayabas. Yan, bayabas yan. And then here, dahil isang buwan akong nawala, muntik mamatay yung aking pomegranate. Oh, mabuti na lang. Ayan, nagsuwi uli, nagsuwi uli. Nakabawi, babawi siguro. At may puno pa ako ng papaya. Doon sa harap ng bakod, actually marami yan. Pero look. Iba-ibang klaseng foliage anthurium yan. Ito Wave of Love. Ito Mungkok. Ito ay Rainforest. Ito ay Black Dragon. Yan sa likod, Renaissance Anthurium. Ito ay Big Bill.
Big talaga siya, pero hindi ko nga napapalaki ng husto sa ngayon kasi lagi akong wala. And then yan, Magnificum. This is Cobra Fern. Oh. Ang taba niya. This one, Black Beauty ito eh, Black Beauty. Ayan siya, oh yan. Pag lalong nabibilad sa araw, itim na itim ang dahon. So ngayon dito, kasi kulang sa init dito, hindi ganong nag-itim. Ito, bagong tanim ko na, ano na nga, Gigantum Blizzard. So sana maparami ko yun kasi gusto ko yun. And then, ito ay Black Dragon pa rin ito. Ito ay ano, River of Love. Ito, nung binili ko to, sabi, Anthurium na Manila's Pride. Pero ayan ko lang, baka nabola ako. Hindi ko alam kung Manila's Pride nga ba siya. Ito, Gigantum din. Ayan. So, ikot na tayo. Ito ay yung sinasabi ko kanina na rambutan, opa, at napakalaking punong santol. Masarap yan, Bangkok yan eh. Ito, tinanim ko lang na pungkan, tumangkad lang gusto. At di namunga. Hindi ko na rin pinatay kasi nandyan lahat ng tali. Okay. So, ayan. Yan po yung aking maliit na garden dito sa Puerto Princesa. I'm hoping when I finally retire, mapaparami ko pa siya. At sa mas malawak na lugar. So, yun lamang. Sana nag-enjoy ang mga mata nyo. Good morning sa inyo lahat.